Hi guys! Good morning! Meron akong ano dyan guys, so dito sa likod ng bahay namin. Ah, lemongrass at saka, ayan, may plants ako. <laughs> Ginawa ko yan kahapon guys. Naging panday tayo kahapon kasi gusto kong meron akong lagayan ng mga halaman. Marami pa akong itatanim dyan kasi may mga pots ako. At saka yan. Ayan ang malunggay ko guys. Oh. May malunggay tayo. Tsaka may avocado. Tsaka ang dami kong pinya guys. Look at the pinya. Ayan, pinya din yan guys. Oh, malaki-laki na siya. Meron din, meron pa dito guys. Oh, pinya. Tsaka ito, langka. O, diba? May, may jackfruit tayo dito. Tsaka ito, malunggay natin. Medyo marami-rami na yung dahon. Tsaka yan. Gusto ko lumaki itong langka na to guys. Kasi nabili ko yan sa Publix. Ang sarap niyan guys. Tikman ko yan. Ang sarap. Tsaka yan, tingnan mo yung ating ating rose. Yan. O, diba? Thank you for watching. Bye-bye.